At ang pinaghahandaan nila ngayon ay ang pag-pa-opera sa bata. Sumasakit ba yan?
Opo, sir.
Umiiyak din siya?
One, sir.
Ah.
Dumudugo pa ga, sir.
Mm. Bibi, ma- sumasakit ba yung pusod mo minsan? Kababayan, dito po tayo sa mga kababayan natin ngayon na kung saan may nag-chat po sa akin na concerned citizen na yung anak daw niya at may sakit at hirap din po daw sila sa ba- buhay. Ito po ba ang bahay nila? Tao po! Ay, madam! Good afternoon. Pwede ako umakyat?
One, sir.
Hindi ako maano dito?
Ma, ma,
Ah, okay lang. Akyat ako ha.
One, sir.
Ayan ko, ayan. Butas-butas ang sahig ni madam. Aray ko. Hi, ano pangalan mo?
Ginalyn Villarreal Malasab, sir.
Malasab. Ilang taon ka na?
thirty-three, sir.
Madam Ginaline. Pwede tayo umupo?
One, sir.
Ah, sige, kahit walang upuan, okay lang. Mm-mm. Sige. Upo na ako kasi baka malaglag ako sa ano, sahig nyo.
One, sir.
Mm-mm. Ba't bali-bali to? Ayan. So ito yung anak mo?
One, sir.
Mm. So madam, may nagchat sa akin tungkol sa buhay mo. Kumusta buhay mo dito?
Eh, makilaba-laba lang, sir. Mo, yung asawa ko, sir, eh, extra-extra lang, sir.
Mm, asan ang asawa mo ngayon?
Nasa Ilagan, sir.
Nasa Ilagan, nagtatrabaho?
Opo, sir. Yan, sir.
Kumusta ang buhay mo dito, madam?
Eh, makilaba-labandera lang, sir.
Pero nakakain naman kayo ng maayos?
Hindi, sir. Hindi masyado makakain, sir.
Ay, oo. Pag walang laba, wala din kain.
Wala, sir.
Bibi, dito ka nga, be. Ito ba yung anak mong may sakit?
One, sir. Ito yung pusod na, sir. Gusto ko, gusto kong ipa-opera yan, sir.
Patingin ako. Hala, yung nagdudugo nga. Mm-mm. Ilang taon na yan?
Nine, sir.
Nine years old.
One, sir.
So, anong adv- anong advice ng doktor sa iyo?
Operahan lang, sir.
Operahan daw siya.
One, sir.
So, anong sabi ng asawa mo?
Pag, pag may pera kami, sir, ipapaopera natin ito, sir.
Oo, sabi niya. So, isa lang ba yung anak mo?
Pag may isa lang, sir.
Hmm, balita ko hindi ka pa hindi pa kayo nag ano nananghalian, anong alas anong oras na, alas tres na.
Awan paga, sir. Wala kami pagsaing.
Awan bigas, bagas?
Awan paga. One, sir.
Mm. Wala ka bang laba ngayon?
Wala, sir.
Hmm, sige. So kung sakasakali may tutulong sa'yo, anong, anong hiningin mong tulong sa kababayan natin?
Pa, pa, pamatay ito balay, sir. Tapos yung pusod na anak ko, sir, papaopera ko, sir.
Oo.
Tapos butas-butas talaga 'to?
One, sir.
Tapos ito isa lang ang bintana.
Isa lang, sir.
So paano yung pag umulan, di tuloy, ano, tuloy-tuloy pa rin ang ano sa inyo, tuloy-tuloy pa rin yung ulan sa inyo?
One, sir.
Ay, okay. So manawagan ka sa kababayan natin, baka sakasakali may tutulong sa'yo. Kahit mag-Ilocano ka, sige, walang problema.
Ikaya ko lang, sir. Ipa, magpaduppo kami, sir. Mapa, mapakatubalay, sir. Tapos papaopera ihutag na, sir. Yun lang, sir.
Oo.
Tapos pagkain mi, sir.
Sa, sa pagkain.
One, sir. Ah, kuha kami to balay, sir. Tapos yung hutag na, sir.
Mm. Kawawa naman ang bata.
One, sir.
Mm. So, dumudugo siya.
Dumudugo yan, sir. Opo, sir.
So, ang, ang problema talaga ninyo dito pagkain, ano?
Pagkain, sir.
Mm. Tapos,
Tapos yung bahay namin, sir.
ito ba totoo bahay niyo o nakitira lang kayo?
Nakikitira lang, sir.
O, kasi yun ang balita ko, nakitira lang kayo.
One, sir.
Oo.
Sir, eh.
Kanino pala ito bahay?
Yung uncle ng asawa ko, sir.
So, nasaan na siya?
Patay na, sir.
Ah, so kaya kayo na pinatira?
One, sir.
O sige, te, may bibigay kami sa inyo konting grocery, ha? Ito po ay pabigay ni Ma- ah, Miss Beautiful.
One, sir.
May asukal tayo.
One, sir.
May biscuit. May gatas.
One.
May kape.
One.
May limang no, may noodles po.
One.
Ha? Pabigay po to ni Miss Beautiful. At of course, may pabigay po siya na bigas. Ha? Ito po, madam. Bigas.
Mabalo-balo nga, sir. Tay.
Oo, yan po, ha?
Mabalo-balo.
Mabalo-balo nga, sir. Tay. Hindi na kami tubagkap. May gato, kape, asukar. Kasi ami mi baga kami ng katanganag ka, sir.
Mm-mm-mm. Although hindi kita maunawaan kasi nag-Ilocano ka, pero sige lang, ang ibig sabihin nun ay nagpapasalamat ka.
One, sir.
Oo, tapos
At saka sakto lang daw kasi hindi pa sila kumain ng tanghalian.
ah, tama lang kasi hindi kayo kumain ng tanghalian.
One. Opo, sir.
Mm. So paano ito? Kaya pala payat ng bata, ano?
Opo, sir.
Alagaan mo yung bata, ha? Hopefully na may makatulong sa kanya kahit sa gamot man lang.
Oo, sir. Ay, kapag klase na daw, ma, sir. Kaya lang ka namin na, sir. Tawan to baon na, sir.
Mm.
Wala sang pera.
Okay, mga sa mga kababayan po natin na may mga may mahabag ang puso, baka po sakali may makatulong sa kan sa bata. Ah, in, siya po yung nilalapit ko sa inyo dahil ang bata po ay dumudugo lagi ang pusod.
Tapos itong, sir, o, ta, hutag na, sir.
Oo.
Pabira, sir.
Dumudugo lagi ang pusod at the same time, hirap talaga sila sa buhay.
Tapos bahay, sir.
Ang asawa niya daw po ay kahit anong trabaho pinapasok, pero hindi daw talaga kasya. Katunayan sa bahay na to, nakatira lang po sila. Karton lang ang higaan nyo.
Hirap, hirap. One, Sir.
Karton lang po yung banig nila at ito po yung bukas pa po, sira po yung isang bintana. Dahil sa kahit anong gawin daw trabaho ng mister niya, hindi daw po sapat sa anak nila sa gamot pang araw-araw. At ang pinaghahandaan nila ngayon ay ang pag-pa-opera sa bata. Sumasakit ba yan?
Opo, sir.
Umiiyak din siya?
Owan, sir.
Ah, mm.
Dumudugo pa ga, sir.
Bibi, ma- sumasakit ba yung pusod mo minsan?
Opo, sir.
So, paano kung nasa school ka?
Mm.
Umu ha?
Masakit, sir. Masakit.
Masakit? Ano pangalan mo?
Vincent Malazap.
Sir.
Vincent, oo. Sige lang, ya, baka may makatulong sa'yo ha?
Opo.
Ha? Ipagdasal natin, manawagan ka baka sakali makatulong sa'yo.
Kaya ko na ito magpa-opera yung hutag ko.
Kaya ko lang po may may ko.
Oo. Ikaw madam, baka sakali may mapanawagan ka sa kababayan natin.
Kasi mapa eh, kaya ko lang ito mapamati kami to balay, sir. Tapos yung hutag na, sir.
Mm.
Importante yung hutag na, sir. Tapos bahay namin, sir. Papagawa, sir.
Oo, kasi nakitira lang kayo dito, no?
Opo, sir.
Paano pala kung kunin na ito?
Eh, wala na kaming patirahan, sir.
Ay, okay, okay. So, sige madam ha, hindi na kayo magtatagal sa'yo.
One, sir.
Maraming salamat, babalikan na lang kita kung sakasakali man may magbibigay sa'yo ng tulong, ano?
One, sir.
Mm. So, pasensya na sa abala. Sana po may makatulong sa inyo, ano?
Opo, sir.
Uh, Bibi, Vincent, tuloy na kami ha.
Opo, sir.
Ah, sige. Ma'am, maraming sa
Sir, magbalo-balo nga taniya tubag ka, sir. Pati gato, sir. Kasi may kami ng panganagaw, sir.
Oo.
Sa kami na pag-apin na ita eskwela anak ko, sir. Ta wala sang baon, sir.
Ay, kaya hindi sila nakapasok kasi walang baon.
Wala, sir.
Kawawa naman.
Hmm, kawawa naman. O sige, sige te ha. Baka sakasakali may makatulong sa atin ha.
Oh, sir.
O sige, babalikan kita kung sakali ha.
One, sir.
O salamat.
Salamat, sir. Sir, mabalo.